We have a good team.
Ano kay Tita Yen?
We, when I got here, we were
Ay,
Tato.
in a hole.
screenshot na lang.
Um, we climbed out of that hole.
Video man eh.
Um, we fell short of an automatic
Ay, video.
Yun, yun na.
quarterfinals berth. But, you know,
Kay dili pa akon kay ha.
Tato, kay. Kay.
and, you know, that's,
Kay dili lagi kay.
Ay, pa ka?
that's the path that I've been on my whole career. And
Kay
Hmm.
so, you know, I just have to stay motivated and find a way to help motivate these guys and, and get them, get them to feel the same
kay. Kay kay.
Oh, amigo mo ha, pre na.
hunger.
Well, those traits are
Kay.
Para champion.
itong si Galen Young.
Champion daw para champion daw te.
Would like to
Sige na te, champion.
Oh.
uh, give out that wisdom dun nga sa kanyang mga teammates. At ito, titignan natin ang ating conference leader pagdating sa imports.
Uh, two of the guys that, uh, in two imports na nakikita natin ngayon, sila yung leader sa scoring, Rashad Bell, at saka sa assist, itong Galen Young.
Iwan na. Uy, si ate man kay kay oh. Ate kay kay.
Champion daw.
Champion ate kay kay champion.
Rebound and missed free throws.
Kiss dayon, kiss.
Hilot na hilot na.
Well, eh, magkaiba nga si uh, Rashad
Kiss sa forehead.
Ubo.
Wala, ubo si Thea, kawawa.
Bell at saka si uh, Galen Young.
Be kiss diri kiss.
More explosive as a scorer itong si uh, Rashad Bell, pero all around good import naman itong si uh, Galen Young.
I-kiss si Thea, i-kiss. Oh, ayaw ka na.
And ayun na nga, ang ganda ng assist pass na yun, di lang na kumpleto. Willie Wilson, tapikan ng bola, napulot pa ni Dorian Peña, wala pa rin.
Kawawa si Thea.
Wawa no.
And loose ball foul. Itatawag, kanino to?
So si ate, oy si ate.
Behind Dorian Peña, yes, ang tatawag yon.
Ayaw na. Ayaw lang.
Very frustrating, of course.
Hilot dili oh hilot
Tutoy.
Nakuha na niya yung offensive
hilot.
Tutoy kay kay tutoy.
rebound, nagkaroon ng magandang chance, Missing lang.
Naya lang.
Oh, tama na, tama na. Kay
Exactly
Ayaw, ayaw ko.
wala na natuno ang kwan.
that time around. Just unlucky itong uh, San Miguel.
Kay naghilot ka.
They had opportunities.
Uy, dili pa, dili pa champion, dili pa champion.
Pero wala talaga. Niluluwa ng ring yung uh, mga attempts nila.
Ay, nagdula na mo duha ba?
Cabagnot.
Ha.
Wala, basketball lagi ni salida kay.
To Bell. Ito, isolated.